Guys, kakakain lang po natin guys. Ayan, tapos lang natin kumain. Ayan. Ito yung motor natin, kabila. Sa kabila po ng motor na yan. Ayan. Ayan guys. Eh, riders na tumigil mag-ama. Ayan. Sinusubuan niya yung anak niya kanina guys. Dito ito lugar sa Mayagay. Itong lugar po na ito. Sitio Mayagay, Tanay Rizal. Dito tayo madalas kumakain sa kantin po na ito ng tanghali. Masarap yung pagkain dito guys. Yung order ng gulay 30, yung karne 50, yung kanin 15. Kaya sa tulad ko na naghahanap buhay na nagtitipid, okay, masusold kayo dito guys. Dito lang ito guys, sa highway po ng Marilaque guys. Tapos may mag-ama na kumakain yan guys. Yan, tumigil din sila. Una akong kumain sa kanila guys.